Wow, kalami. Wow, kanamit. Wow, kanami. Hello, mga Kamels TV. Na meron diri, mga Kamels, og IT Park sa Sugbo Mercado, mga Kamels, kay ga-service si Papaloy og chiller refrigerator. So daghan kaayo og mga paninda diri, mga Kamels. Dili ra kaya makaya ra sa bulsa pod ang kuan presyo nila diri sa mga pagkaon. So diri sa akong likod, mga Kamels, mo na din ha mang kuan. So ara dira ang mga on. So pili ra ka sa ilang mga sudan diha dapita. So naa pa dito. So kasagaran mga on dinhi mga Koreano, ay mga Amerikano, mga foreigner mga on diri, mga Kamels. So makaya ra sa bulsa ang ilahang presyo. Di ba? Ano ra? Makaya ra sa bulsa. So daghan diri mga kuan, mga Kamels. Mga gagmay mata nara sa kong likod ha. Nara. <laughs> So nagabihian mi o panginabuhi, mga Kamels. So sunod ani unta kung nadali mi o human adto mi o Gorordo. So nanghumot ko dinhi, mga Kamel, sa kuan aso. Aso sa kahumot. Kahumot sa mga sudan arita diri dapita magbidyo ta. So nara ilang presyo, mga Kamels. Buy one take one, 139. So, nara diri, tanaw ta diri. Ay mga kuan oh. Ay mga pasayan. Palay. <laughs> Wow. So, nag-repair pa si Papaloy. Oh, gano'n. Unsay nga anak Paloy? Chiller? Ah. Naa pa mi diri. <laughs> Video ko.
Escalante ka, ma'am.
Oo, ma'am. Asa dapit inyo, ma'am? Wow, kalami. Di ba? Lagmi kayo. So, nani diri dapit, mga Kamel, sa IT Park, so, Sugbo Mercado.
So, lagmi kay mga pagkaon diri, mga kamels. So, napa dito sa unahan, no? Napay kuan oh, 165. Unsa na limpo? Daghan kay pagkapagkaon. So pwede ra jud kay ta diri kung naay mag-birthday. Sunod mag-birthday ko. <laughs> So nadira si Papa Lloyd dapita na gripper pa siya og ref. So kasagaran mga undri, mga kamel, sa mga foreigner. Oh, aso na jud kay kong buhok. Kuang kuan buhok ng humot na sa kahumot sa akong likod. Grabe ka aso. Then dira si Papa Loy, naa pa siya gi-service. So sorry ka ta ditong dapitan, no, dato sa unahan. Tara. Agto ta dito na. Kuyugi ko ninyo, mga Kamels TV. Magtorta. <laughs> Tara, tara.
Sorry, ma'am.
Ay, okay lang. Wow, kalami. Wow, kanamit. Wow, kanamit. So, manuroy ta diri, mga kamels. Wow, panga ang presyo nila. Na 227 7 790 15. No, kalami ba? Uy. Super kalami. Wow, kalami ba? Una pa diri oh. Ah, paingon diri dito sa gawas. Wow, kalami sa mga pagkaon. Pata diri, mga kamels, napa diri daghan. Daghang mga pagkaon. Gibiyaan ako si Papaloy ngadto. <laughs> Kay nagkuan pa ko nang marites pa ko diri dapita lugaraha kay nindot kayo diri magparty, mga kamels. Dili na ta kinahanglan magluto. Ana diri mga lagmi kay mga pagkains. Nara oh. Oh, tungod kay Halloween karon. So, na nakit-an diri ambot og unsa ni. Nara. <laughs> Nay gusto mo og pabugnaw na ay pabugnaw. Oh, di ba? Oh. Oh. Naman sa mga kuan diri, mga pangbata, pangdagko, mga souvenir. Wow. So mao ni diri ang sulod sa Sugbo Mercado, mga kamals, sa IT Park. O daa pay mga lagmi kay mga pagkaon.
Ramen. Ate, rice meal food.
Wow, ramen. Ramen.
Kami dire. <laughs> Ay, Halloween. So naabot ako diring lugar ha, mga kamels. Wala pa na ako nalukop og suroy, mga kamels, ang sulod diri kay gigutom ko og kuan. Gigutom ko panan-aw no na pa jud. So 115. So siya. 115 adobong manok with rice na siya, mga kamels. Oh, Ate Grace, manglaag ta diri, ate. Mangaon ta diri, ate. Oh, kadaghan nag mga kuan diri sa akong likod, oh, di ba? Okay, mga kamels, lingkod sa ko kay gikapoy ko og kanang kuan sa ko ang mga akong asyenda. <laughs> Okay, thanks for watching, mga kamels, and God bless.